Ito po, Hyundai Accent 2012 model. Ang problema po nito, tumigas yung manubela. Bigla na lang po na tumigas. Steering. Ayan po, pinatanggal po natin yung APS motor. Titingnan po kung yun po ang problema. Mahinaan po natin. Andito po yung natanggal na po yung APS motor niya. Ito po yung power steering, electronic power steering sa motor.
Yung carbon. Yun yung sumasayad, pare, oh.
Aray.
Yun lang yung sumasayad sa carbon, oh. Lutang.
Ano pa, yung manipis yung carbon?
Meron pa, pare, kaya lang hindi sayad lahat eh. Oh. Palutang ang carbon, pare, oh. Hindi pantay, ano. Oh, yan lang, yung itim lang, yan lang gumagaya sa carbon.
Ay, yung isa lang na yun.
Yun lang, oh.
Ah. Hindi ba parang sunog? Hindi naman sunog, ayan.
Hindi, pare. Tigas na rin. Cooler, kailangan to. Cooler.
Tingnan po natin kung ito yung mga screen. Ayan po yung nakapuno. EPS ng Hyundai Accent. Karga. Yung carbon niya, okay pa yung carbon. May dalawang mags, pare.
Hindi, pare, mga pintura. Yung isa. Ay, ito isa. Ito, okay nito.
Yun, yung sana. No. Ayan ah. Maganda yung laro.
Housing. Yeah! Higpit pa.
Saan?
Ito na po yung EPS no Hyundai Accent. Yung EPS motor. Ayan. Nililinis po yung mga carbon.
Ay!
Ayun.
Nagtuloy ang biyak ng hayop. Nagtuloy ang biyak. Kaya mahigpit to.
Oo.
Ayun na, biyak-biyak na. Ano, puta naman, no. Tapos na eh.
Ito na po yung ginawa nating Hyundai Accent na matigas po yung manibela. Ayun po, ayan po. Oh. Ayan na. Sobrang lambot na po niya. Kahit isang kamay. Dati po, dalawang kamay, ayaw mapihit. Sobrang tigas. Ngayon po, okay na. Ayun, goods na. Ha?
Lambot na.
Okay na, oh. Pinalitan lang po ng ano to, yung carbon, yung power steering motor.
Binili kami sa Lazada.
Yun lang po ang naging sira.
Binili kami sa Lazada.
Yung carbon niya. In-order po namin sa Lazada. Ayan, naikabit na po kanina. Hindi na po na-video yung pagkakabit at kararating-rating ko lang po kasi. Ayan na po, naikabit na po, na okay na po yung steering niya, malambot na. Yun lang po yung ano nyo, pagka po tumigas yung manibela, tingnan nyo po muna yung power steering motor niya. Sa carbon lang. Huwag po muna kayo magpapalit agad ng power steering motor at mapapagastos po kayo ng malaki. Ayun po, 300 plus lang po yung in-order na carbon. Ayun, okay na po. Ayos na. Thank you, thank you.
Ano?
Yeah,
Ano, may isang daliri dito. Oh. Malambot ngayon, no? Okay. Peace.